Kung noon sa panahon natin, no, mga tambol lang na gawa sa binutas na lata o di kaya marakas na gawa sa mga pinagsama-samang tansan. Iba na nga ang generation ngayon pagdating sa pangangaroling. Ang iba may bit-bit pang sariling sound system na may kasamang mikropono. E paano na lang kaya kung hindi mo naiintindihan ang lyrics ng kanta? Magbibigay ka pa rin ba ng Christmas token?
Christmas, I feel in my heart, there's a feeling that day, the feeling the way. Kissing, the feeling for you, I give it someone Christmas. Last Christmas, I feel in my heart, with the feeling that day, you came away.
Okay na po, pakiabutan na lang ng pamasko. Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig o storya ng inspirasyon at pag-asa, maaari niyo itong ibahagi, sumali sa ating Facebook group na Balitang A to Z, panoorin ang replay ng ating programa at sundan ang ating social media pages. Hanapin ang Balitang A to Z. Ang ating pabaong quote of the night ay mula sa Christian author na si Marjorie Holmes. Ayon sa kanya, tuwing Pasko, lahat ng kalsada papauwi sa ating mga tahanan.